Hello mga kasari, ayan. Gabi na. <laughs> Madilim na sa ating pwesto. Ayan, kasi gabi na. Ano na siguro, 5 na. Ayan, wala akong orasan. Yung mga orasan namin, mga sira lahat. Yun nandoon, tsaka yun dito. Hindi pa ako nakakabili ng orasan sa susunod na araw. Pero napakatagal na ng serbisyo. Ayan, napakatagal na niya na serbisyo, kaya sumuko na. Ayan, namili ako ng mga, ayan, konting chicherya. Kaunting chicherya. Tapos, mga ano talaga, ang talagang ano ko talaga, bukas pa sana ako pupuntang palengke, kaya nga lang kasi, ano, wala akong mga sabon. Ang natirang sabon ko is ito na lang. Tsaka isang kala. Ayun, ito na lang, isang surf na ito, tsaka isang kala. Ayan na lang natira. Pati yung malaki mga champion ko is nabili na kanina. Ayan, kaya talagang, ano, kasi syempre bukas ng umaga may bibili ng sabon, wala akong maibigay. Kaya talagang pumunta ako ng palengke kahit na namasahe ako ng, ang binayad ko sa tricycle is 50. Tapos 20 yung ano, 20 yung naghatid sa akin, kaya 70. Grabe. Grabe, pamasahe pa lang. Hindi natin matutubuin yata yung pamasahe na yun. Ayan, kasi, pero madami-dami rin akong binili.
Kasalo nga po.
Anong kasalo?
Ko.
Eh, diretso mo na doon ang bote. Ayan. Kaya kahit hapon, is pumunta ako ng palengke. Ayan, tumatawa na naman yung aso. Aso na lang. Buti na lang sa grocery na pinag-groceryhan ko is meron ng tinapay sila mga ito may gardenia. Kaya lang ito yung pinili ko. Tapos yung cheese bread na Marby. Cheese bread. Yan, kumain kami. Merienda at gugutom na. <laughs> Gugutom na yung asawa ko. Karating lang niya. Hindi ko pinakuha sa kanya yung pinamili ko kasi nga gahol-gahol siya sa trabaho. Ano ba naman yung aso? Gahol-gahol siya sa trabaho kaya ano, halos karating lang niya. Pagdating ko, halos karating lang din niya. Ayan. Ayan, itong ating resibo, ang ingay ng aso. Ayan, ay ano na pala, mag-6 na siguro. Ayan, kasi sa resibo ko nga, 5-7 na eh. 6 na siguro. Ayan, ito yung mga pinamili ko. Pati mga kape. Ayan.
Madami-dami din ako nga ayusin kaya mag-uumpisa na ako. Ayan, meron akong 13 points. Ayan, ayan yung pinamili ko. Chichirya. Bali, dalawang box. Tapos, juice. Ayan, tapos, meron ditong ayusin yung pinamili ng asawa ko. Ito, ano to? Jumbo. Jumbo hotdog tsaka regular. Ayan, ito, sari-sari na ito. Ayan, tsaka ito. Tsaka ito pa. Ayan lang yung pinamili niya. Ayan. Tisoy! <laughs> Si Tisoy na laging nakabantay sa ano. Lagi nakabantay. Ayan. At may mag-aayos na ako. Unti-untiin ko nang ayusin. Ayan, ituloy ko na. Kukunin ko na yung mga ano dito. Yung mga ibang aayusin ko. Ayan. Grabe talaga sila. Mag-ano, oh. Tali. Ayan. Rebisco. Kamusta kaya yung mga suka ko dito? Kasi kanina, merong ano, merong tumagas. <clears throat> Merong tumagas, pero chinek naman nung bagger, ilan. Ayan. Meron na nga palang ketchup. Kaya kumuha na ako ng ketchup. Tasty Boy. Pork cubes, saka chicken cubes. 2025 ng expiration yan. Yan, di ba? Chinecheck ko talaga yan eh. Ito, 2025 June. Chinecheck ko talaga yung mga expiration. Ito ano, 2025 January. Di ba? With Gabi. Kasi wala na ako dyan eh. Ito, 2025 na to eh. Tsaka yung chicken na yun kanina. Ayan oh. March. March 2025. March ba to? Tama, March. Ayan.
Mga ketchup natin. Mabili itong mga ketchup na ito eh. Ubusan talaga. Kumuha ko 10 na eh. Walang ano, walang yung may ano. Ayan, January. Wala na yung may, anong tawag dito? Wala yung may free. Ayan, yung maliliit. Bumili ako maliliit. Ayan, expiration nito is ano na. Ayan, January 2025 na to. Ayan. Mga matatagal na mga expiration. Naduling naman ako dito sa Nissin na ito. Sabi ko, wow! Sabi ko, ano, merong bago, cheesy ham. Yung pala tinignan ko sa resibo, mas mahal pala ito kay kumpara dito kasi 17 plus ang puhunan nito eh, pang 20. Ito, benta ko 17 lang. Mahal pala yun. <laughs> Pero apat lang yung kinuha ko. Ayan, isa-isa lang ano natin. Inaano ko kung yung suka kasi kanina eh. Merong suka na ano eh. Ayan. Walang ano eh, walang toyo na Silver Swan. Tsaka yung wala yung isa, ito yung kinuha ko. Ito, napakatagal ng expiration ng mga ito eh, yung ano. Itong ano na ito, hindi ko masyado makita. Silver Swan. 20 March 2028.
May Gcash nga, Ate Penny. 500.
Cash in, cash out.
500.
Ayan o, March. Ayan, ito pa. Unti-untiin ko lang ito mga kasari. Unti-untiin ko lang yung pag-aayos nito. Ayan, Birds Tree again. Birds Tree again. Swak. 13 pesos yung swak ko. Yung Birds Tree is 11. Ayan, dalawang kape na original. Tsaka dalawa rin Kopiko. Bali 20. Ayan. Kape is life, kahit mainit. <laughs> Kahit mainit yung panahon mga kasari, kape is life. Ayan, i-unboxing na natin ito. Isa. Para tuloy-tuloy na ako. Ayan, ginunting ko na. Napakatagal, ano yun. Ayan. Ayan, mga sabon.
Bigat. Yan, mga sabon yan. Tapos ito. Ayan, okay naman yung pagkakaayos. Ayan. Ilalagay nila sa supot. Ayan, Yakult. Minsan inubos na ng mga anak ko yung Yakult na yan eh. Pero bentahan ko niyan 12 pesos. Ayan, dalawang Coke lang. Tsaka ito, stick O. At salamat. Ayan. Ayan, tapos, yung ating mga sabon is ito yung, ano, ayan oh, bakante na yung ano ko. Yung lagayin ko na sabon dito. Katabi ng Downy. Ayan, tapos yung mga box doon, wala na. Wala nang laman. Ayan, surf, yung surf ko. Ayan. Ang surf ko na ito is 9 pesos. Magkano sa inyo mga kasari? Ayan, depende naman yan sa lugar. Kung saan tayo, kung saan kayo malapit, kung namamasahe ba kayo. Ako nga naman, minsan na ako mamasahe eh. Kaya, ayan, kala. Ginulo lang, no? Hindi, pinapakita ko lang sa inyo kasi unboxing tayo eh. Ayan, malaking kala. 50 yung kala ko. I-check ko yung resibo kung 50 pa rin. Ito kasi 52 eh. Kasi kabibili lang kanina ng isang ganito eh. 52. Ito 50. Ayan, kala again. Ang kala ko na yan is 15 pesos. Tapos, Ariel. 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 Ayan. Yung Ariel na ito is may free na isa. Ayan. Ayan, ayan lang yung pinamili natin. Ayan lang. Tsaka ito yung chichirya. Ilang chichirya. Ayan lang. Ayan lang yung laman ng ano, ng 5K na pinamili natin mga kasari.
Sana abot ang 5K mo ngayon. Teka, wait lang. Sinuot ko lang yung salamin ko. Sana abot yung 5K mo ngayon sa panahon ngayon. Ayan o. 5,022. Sakto yung binayad ko. Ang binayad ko 5,022.75. Sakto lang yung binayad ko kasi ano, ganun din naman piso kukunin talaga nila dyan sa ano, magiging 5,023 yan. Kaya may tig-25 ako, binigay ko ng 75. Ayan. Meron lang itong kasamang Marlboro, yung 5K. Meron lang kasamang dalawang Marlboro Red, isang lights, dalawang Chester. Ayan, ayan yung 5,000 natin. Ayan lang. Tsaka juice, dalawang juice ang kasama. Ayan lang.